Ating pinag-aralan. Buhay ko'y anong sigla, puro na lang dusa ang nangyayari ng buhay ko. Hindi na tayo nakapagdasal ah. Basta kain na lang ng kain ah. Kain kayo mo guys. Welcome to my vlog.
Dadasal ka, tatapon ka naman ng grasya.
Ha? No? Daddy Han forever.
Oh,
Welcome to my vlog.
bayan.
Akala ko isang daan eh. Binili lang ni ano ng ano, ng sopas lang na ano. Ito kahit pa paano. Sud. Sawa.
Mami di mo, si mami di mo lang ng ganito, sa mga kumalasaya. Kung ganun ba?
Michael lang. Michael!
Oh!
Bigyan mo lang si Mami. Wala na ba?
Umalis na.
Hindi si Mami natin. Si Mami natin. Si Mami hindi maghahangad yun dito. Ang dami pagkain niyan doon sa rest, sa pagkain niya doon.
Isang ganito lang sana, oh. At puno lang dito.
Si Mami natin, bigyan mo daw.
Na makaya ko sa bayo.
Si Mami Chelsea, sa Portal Mall, dami pagkain nun. Hindi maghahangad na kumain yun dito.
Hindi na ba?
Bigyan mo na isang tasa si Mami!
Hindi ikaw. May matapon pa. Hindi ikaw.
Ikaw na?
Ay, kuya mo!
Ayaw nga eh.
Maya. Maya.
Ako na lang.
Sabihin mo nga!
Maya. Maya.
Ano ba? Oh? Tanigal ako nga. Mukhang na lang ng Facebook. Iba imahe. Lahat pala dyan nakamonitor. Alam din pala nila yung ginagawa ko. Nagmo-monitor sila. May baboy no, Han?
Ano ito? Nakain dito? Di ba?
Hindi ko na kaya ubusin. Busog na ako, guys. Ang dami kasi. Dami mo kaya ko.
Hmm.
Ano kaya? Sumuko ako.
Hmm.
Kumain na kasi ako kanina ng kanin.
Ang ano eh.
Support Daddy Han forever. Welcome to my vlog. Virginia Diaz. Vlog ko to. Daddy, kawain mo sila. Kawain mo sila, Daddy. Kawain mo. Si Ate Gemma, shout out mo. Si, si ano, si Ninong Mar. Si Ninong, ano ba to? Yung ano, Ate Gemma. Si Ninong, ano ba yun? Mar, ano yun? Kapatid Ate Gemma. Sino yun?
Hindi ba?
Ano pilido?
Kapatid niya yun ah, Marquez.
Mm. Oh, Jo, si Ninong Marquez. Jo, Junmar Marquez. Shout out po sa inyo lahat. Welcome to my vlogs, Virginia Diaz. Um, vlog ko to. Support Daddy Han forever. Follow, like, and share. This is True to Life Story ng iyong lingkod, Virginia Diaz. Mamaya po, abangan ang aking live. Ah, uh, magbibigay lang po ako ng konting mensahe uh, tungkol sa advice, ika nga, tungkol sa kahalagahan ng salitang tatlong T. T, T, T. At tatlong P. P, P, P.
Mm.
Bakit ba may ganong salita? At ano ang kahalagahan nito sa buhay natin? Kaya, abangan niyo po at ibibigay ko sa inyo ang kabuuan ng mensahe kong ito. Thank you God sa mga suporta niyo sa akin, sa aking four point eight na followers. Na nagtataka ko kung bakit nabawasan ng apat na followers ko. Naging four point seven nine six na lang. Hindi ko alam kung ano nangyari. Diyos ko, buti na lang apat lang yung nabawas. Imbis na madagdagan, nabawasan. Hindi ko alam kung ano nangyari. Diyos ko, tay. Ah, ganun pa man. So, okay. Basta gagawa ko ng gagawa ng video. Ah, sa ngayon kasi hindi pa ako nakakakawa ng reel ko. So, supportado ako ng asawa ko. Kukuha kami ng U B para U B card. Para kung sakasakali doon lang papasok ang payout account ko. Kuha muna ako ng ano, ng T I N. Hindi ko pa maasikaso ngayon. Unang-una kasi medyo kapos pa kami. Pangalawa, medyo malayo kasi ang biyahe. Kaya hindi ko pa naasikaso. Um, basta, stay put lang kayo dyan, aking mga followers. Uh, gagawa muna ako ng gagawa ng video para be ready kayo, para pagdating ng pagdating ng medyo guminhawa ang ako, ako, syempre ako, ako, syempre ang makikinabang ang daddy ko, mga anak at mga kaibigan. Yun po ang dahilan kaya ginawa ko po ang page na yun. Ibig sabihin, group page para po sa lahat. Sabihin, pwede po kayong mag-post kung anong gusto niyo i-post. Gusto niyo kumanta, sumayaw, lahat, drama-drama, ek-ek. Um, basta wag la, wala lang po tayong bully sa akin, sa akong daddy na mga kaibigan. Bawal po din ang bully kasi bawal po sa account ko yun. Kaya, inaanyayahan ko kayo na magpa-member, uh, mag-join na kayo sa akong daddy na kaibigan at magpa-member na po kayo para updated po kayo sa lahat ng mga ginagawa ng inyong lingkod. Uh, para na rin, uh, kung ano man ang magiging pakinabang ng ako ang dad, pakinabang ng inyong lingkod, syempre magiging pakinabang ng ako ang daddy, anak at mga kaibigan. Kaya ngayon pa lang, uh, suportahan nyo at i-follow, i-like, and share ang aking page, Virginia Diaz Vlog. Hinihiling ko rin po sa inyo na suportahan ang aking reel. Ang aking reel na mahal na mahal ko, syempre, lalo na ang mga admin dyan. Thank you so much sa suporta ninyo sa akin. Um, hindi lang po yun. Ay, syempre, pag may reel, meron ng Facebook. Kaya, sa Facebook ko, Facebook ko, maraming maraming salamat sa aking Facebook account, sa mga admin dyan. Thank you so much kasi uh, nang dahil sa inyo, itsura ko, hindi pa ako nakakaligo kasi katatapos ko na maglaba. Uh, medyo magkukonti lang muna ako, magkukwento lang ako ng konti-konti bilang para pag ako nag-live, medyo may idea, idea na kayo kung ano yung pag-uusapan natin. Um, Siyempre gusto ko magpasalamat sa, sa mga admin dyan, sa aking Facebook account. Uh, nang dahil sa inyo, uh, ang saya-saya ko, uh, naranasan ko kung paano ako maging totoo sa sarili ko. Naranasan ko matupad ang pangarap ko na maging artista. <laughs> Kahit man lang online. <laughs> Ang saya-saya ko kasi lahat ng mga bagay na ginusto ko, nakukuha ko. Lalong-lalo na ang four point eight followers ko. <laughs> Kaya lang nabawasan ng apat. Uh, thank you so much sa aking Facebook, sa pagpapaganda.
Hmm, huwag niyo ito baluktutin ha.
Sa pagpapaganda ng aking image.
Baluktot mo yan, wala na yan.
Alam ko po, lahat po ng mga, kayo na rin po ang nagtatanggal o nagdadagdag ng mga bagay na pag may mali sa ginagawa ko.
Tulog na yan.
<laughs> Sobrang supportive kayo sa akin. Uh, kaya naman sobrang-sobrang pasalamat sa inyo. Tumatanaw ako ng utang na loob dahil sa inyo nagkaroon ng pagbabago sa aking buhay. Sa totoo lang po, uh, aking mga kaibigan dyan, aking mga followers, F B friends, uh, uh, TikTok friends, uh, kung ano man po yung nakikita nyo sa buhay namin na galawan namin dito sa, ano na to, sa online na to, uh, yun po ang bali ang totoong buhay na, na meron kami. Uh, walang halong kasinungalingan at walang halong kalokohan. <laughs> Comedy lang. <laughs> Tunay na buhay po ng Daddy Han Forever. Uh, suportahan niyo po uh, para kumari po uh, i-follow, like and share niyo ang aking Facebook account para maging updated po kayo sa bonding naming mag-asawa. Uh, isa pa po uh, sa aking Facebook account, uh, kagabi po, uh, aminin ko po sa inyo, nanonood po ako ng YouTube about sa Reel, kung paano kikita sa Reel. Pero mangiyak-iyak ako kasi ano, sabihin ko po ang totoo sa inyo na lalo nung pinatugtog ko yung mga music ko, mangiyak-iyak ako kasi hindi pala pwedeng magsama ang TikTok ko at saka yung Reel ko. Ang sabi kasi, sa naputog ko sa Facebook, um, parang may alitan po si TikTok at si Facebook, at ginawa po ni Facebook ang ano para, kumbaga, tumambay na lang daw po yung tao sa Facebook at hindi na kay TikTok. So, ibig sabihin po, sa madaling salita, sinasabi po na parang magkakompetensya po kayo. Mangiyak-iyak po ako kasi sa totoo lang po, napamahal na po sa akin si TikTok. Kung ano yung pagmamahal ko po sa inyo, kung ano po yung nararamdaman ko, pagmamahal ko sa inyo, ganun din po ang nararamdaman ko kay TikTok, lalong-lalo na kayo din. Kasi, para sa akin, hindi po pwedeng maglaban yung dalawang apps o tatlong apps o yung mga apps na ginagamit ko para ano, para mawala sa buhay ko o tanggap, tanggalin niyo ko lahat para sa akin, hindi po pwede mangyari yun. Dahil lahat po ng mga apps na ginagamit ko ay mahal na mahal ko. Kaya sana po, ah, humihingi po ako sa inyo. Yan po ang dahilan kaya medyo nakikilala po ako dahil sa mga apps, apps na ginagawa ko. Dumadami po ang aking mga kaibigan. Um, parang ano ko lang po yan eh, parang sinadya ko pong gawin na mag ano ko ng apps ng mga paborito ko. Siyempre, para kahit papaano, maging, maging tuntungan ko sa pagtupad ng pangarap ko. Kaya, ang TikTok po ay buhay ko rin. Katulad po ng Facebook account. Buhay ko po rin yan. Pang real. Doon na po ako masaya eh. Eh, hindi po sa akin. Kayo po magkakalaban. Huwag niyo na po ako idamay. Pabayaan niyo na lang po na maging masaya ako sa piling ninyong lahat. Kasi po, para sa akin, masaya man o mabuti, kaibigan ko pa rin. Ako po ay nasa, nasa publiko. Ang damdamin ko ay sa publiko. Kaya po, hindi po pwedeng diktahan ng sino man ang gusto ko sa buhay ko. Ako pa rin po ang magdesisyon. Kaya po humihiling po ako sa inyo na sana tanggapin niyo po ang mga paboritong apps na ina-apply ko sa inyo. Dahil po, dito, ando dito na po ako eh. Ando na po yung mga galawan ko na ibinabahagi ko rin sa inyo. Sa reel, binabahagi ko rin sa TikTok, Facebook, yan tatlong yan. Siyempre, yung YouTube, di ko na nga po nakakasikaso. Dahil natutuwa po ako sa mga short video na ginagawa ko. Kaya lang naman po hindi ko nakakasikaso yung sa YouTube ko kasi nga po, nakakalimutan ko po yung Gmail ko, yung password ko dahil sa mga cellphone na ginagamit ko na pa sila-sila, pateka-teka. Kaya dito, nung isang gabi, umiiyak ako, akala ko na wala na sa akin yung Facebook ko. Kasi hirap na hirap na ako, may isang taon ako nag- ginawa ko lahat. Para lang ano,
May nakapang mainit pa. Wala.
para lang maranasan ko ito.
Wala na may mga
Tapos bigla-bigla mo, wala na naman. Ang dami ko ng account. Yun ang nanghihinayang din po ako sa pinaghirapan ko. Kaya ako nagsisikap para sa lahat, hindi naman para sa sarili ko. Kaya po admin, mga admin ng buhay ko, mga kaibigan ko, mga tiktokers, mga kaibigan ko sa real, sana po, magkaisa po kayo para sa akin. Hindi ko po hinihingi na bahala po kayo sa iba, bahala po yung iba, pero po sa akin, sana po matanggap ninyo ko. Matanggap ninyo kung ano yung gusto ko.
Hindi ko na ho pakakabahain. Mamaya na po ako mag-drama, ek, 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 ek. Pero tunay na buhay po to na ako po humaharap sa inyo. Kaya po, ah, katulad na sinabi ko sa asawa ko ngayon, gumagawa ako ng video na anak mahirap, sariling gawa ko sa sariling create ko. Pero totoong buhay ko, sinabi ko sa asawa ko, kailangan niya maging handa. Kasi nakakalkal ang buhay namin, nakakalkal ang pagkatao namin. Pero wala naman akong kailangan itago. Katulad na sinasabi ko sa inyo, mahal na mahal ko kayong lahat. At kahit anong mangyari, hindi hindi ko kayo ipagpapalit sa mga bagay na nabibili ng pera. At kayo ang aking prinsipyo. Kaya kayo ang silbing gabay ko para matupad ko lahat ng mga pangarap ko. Ang maging masaya at makapagpasaya, matulungan ko ang sarili ko at makatulong sa kapwa ko. Siyempre makapag-advise, ng bigay ng advice sa mga sa mga kaibigan ko, sa akong daddy na akong kaibigan, nang sa ganun, walang malihis. Um, hindi ko na po, ito lang po yung konting buod ng aking, ano, na aking video. Abangan niyo po yung live ko mamaya, uh, tungkol po sa tatlong T at saka tatlong P. Tungkol po ito sa isang mag-asawa, buhay, sa buhay ng mag-asawa, dahil nga po may kaugnayan po ito sa ating video ngayon, Daddyhan Forever. Kaya po nabanggit ko po yung tatlong T at tatlong P. Saka ko na lang po sasabihin yan mamaya sa live ko. Um, saka nyo na lang maunawaan pag ito'y pinanood ninyo. Abangan nyo na lang po. Virginia Diaz, vlog ko to sa aking Facebook account. Okay, babay na po. Maliligo na muna ako. Siguro, mag-message na lang ako pag nakahanda na kasi mahirap na magsabi ako ng oras tapos hindi ko magagawa. Unang-una, baka mamaya hindi ko ma-set up, wala akong maubusan ako ng load kasi katulad ngayon, biro mo na problema na ako. ninety-nine message ko na dito sa ano, notification ko, hindi ko mabuksan-buksan. Connect to network. Kumbaga parang, bakit ganun? Signal ba yun o ano? Hindi ko maintindihan. Hindi ko mabuksan. Kulay, kulay blue pa rin siya. Pindot ako ng pindot, hindi ko mabuksan-buksan. Hindi ko nababasa ang message ko. Namumroblema na tuloy ako. Sabi ko, nag-load na nga ako nung isang gabi. Nag-load pa ako kagabi. Pero bakit ganun? Hindi ko mabasa yung message ko. Yun po ang isang problema ko. Kaya, ayoko na po magsabi ng oras sa inyo. Basta mag-message na po ako pag nakaready na po ako. Kasi sa ngayon, kakailangan ko muna pong i-charge to. Gusto ko po bago ko marap sa inyo, mag-full charge ako. At saka, kasi po may konting kanta-kanta tayo. Kakanta ang inyong lingkod para sa inyong lahat. Siyempre, kantang pamasko.
Para sa aking Facebook account, family, uh, aking Facebook friends, sa aking real friend, at saka para sa aking TikTok friends. Tsaka siyempre, sa aking YouTube friends, sa lahat ng mga kaibigan ko, Spotify friend, lahat po yan, kaibigan ko sa mga mundo. Ang kanta kong Pamasko. Kantang Pamasko na inilalaan ko para sa inyo. Okay, anyone, everyone, thank you so much and wait for me for my other video. Mwah! Sa aking live. Bye-bye! Thank you for watching.